Good day mga kabicoming. Aminin na natin, medyo magastos din ang maadik sa pagbibisikleta. Kung ikaw ay tulad kong hindi naman mayaman, gagawin mo rin ang lahat para makatipid sa hobby na ito. Isa sa pagtitipid na ginagawa ko ay ang matutong magmekaniko ng sariling bisikleta. Siyempre, kung ikaw ay magmemekaniko ng bisikleta mo, kailangan meron kang bike tools. Ano na ba yung mga bike tools na meron ako rito sa bahay para magawa akong makumpuni at magbaklas at mag-install ng mga pyesa ng bisikleta? Yan po ang pag-uusapan natin sa short video na to. Bago ang lahat, shoutout at salamat po sa ating mga kapwa content creators at subscribers na sina Giliw Gaming, Gagambay Exotic TV, Tito Bong Vlog, Disiplinadong Siklista, Cyclist on the Road, Joel Ibale, Gerson Trajano, Adrian Straw, Jonathan Austria, Anthony Balgua, Reverend Mark 27, at kay Hustler Vibe. Sa mga nais po magpa-shoutout, just comment down below, #shoutout, and you can also message me sa aking Facebook page, Becoming Siklista. Una ay ang Allen wrench set o kilala bilang hex key o Allen key. Ito ang pinakagamit na gamit sa lahat ng aking tools dahil majority ng bolts o tornilyo sa aking bike ay may bolt head na hexagon socket. Even yung mga accessories na ikinakabit ko sa bike ay hex socket din ang mga bolts. Meron akong iba't ibang sizes nito mula 2 mm hanggang 10 mm na Allen wrench. Siyempre, meron pa rin naman yung mga ordinary screwdrivers dahil ang aking RD ay Phillips screw pa rin ang nakalagay. At kung nagbubukas ka ng mga shifters, baka mangailangan ka rin ng mas maliit na screwdrivers. At ang susunod ay itong malaking adjustable wrench o llabe katala. Kailangan ba talaga malaki? Pwede rin namang mas maliit pero mahirap itong gamitin. Yes, dahil mas may leverage ka sa pagpihit kung malaki ang iyong llabe. Hindi ito direktang ginagamit sa anumang bike part, pero meron tayo nitong cog removers. Meron itong hexagon head na iniipit naman ng llabe katala. Meron din tayo nitong kahawig ng cog remover na BB remover na para sa square taper bottom bracket na ginagamitan din ng llabe katala para mapihit. Pero dahil naka-Halotech crankset na tayo, hindi ko na ito nagagamit sa aking bike. Nagagamit ko lang ito kapag may kapadyak o kamag-anak na nagpapaayos ng bisikleta. Isa pa sa hindi ko na nagagamit na meron pa rin ako ay ang crank puller. Ito nga ay square taper crank puller. Gamit na gamit ko ito dati noong naka-square taper crankset pa ako. Kagaya ng BB remover kanina, nagagamit ko pa rin ito sa mga bike ng kamag-anak na nagpapaayos. Next naman ay ang ipinalit ko sa BB remover na bottom bracket wrench. Ito na ngayon ang ginagamit kong pamihit ng outboard bottom bracket para magkabit at magtanggal.
Ang susunod ay ang chain whip with bottom bracket remover na rin. Meron siya para sa outboard bottom bracket at para sa old school classic bottom bracket. Ito ay ginagamit kasama ng cog remover kung tatanggalin mo ang cassette cogs sa free hub body. Itong chain whip ang pumipigil ng pag-ikot ng cassette cogs habang pinipihit mo ang lock ring ng cogs para lumuwag. Meron din tayo ritong chain breaker, also known as chain splitter. Ito ay ginagamit para ma-push yung pins ng kadena para ito ay maputol. And vice versa, ginagamit din itong pang-push ng pins ng kadena para naman magdugtong ng kadena. Meron din tayong quick link plier. Ito naman ang ginagamit para magkabit at magtanggal ng quick link o missing link ng kadena. Next ay ang flower wrench, also known as flower key o Torx Allen wrench. Ito naman ay ginagamit na pamihit ng mga bolts ng disc brake rotors at GXP chainring. Kapag Torx ang bolt head, huwag na huwag mong gagamitan ng hex Allen wrench dahil masisira ang bolt head mo. May mga nakita kasi akong gumagawa nun, kaya yon hindi na nila matanggal yung disc brake rotors dahil hindi na mapihit yung bolts. Kaya kung wala ka nitong Torx Allen wrench, dalhin mo na lang sa bike shop yung pipihitin mo. Meron din tayo rito sa bahay ng tire repair kit na may laman na tire levers, patches, and rubber glue. Siyempre, yung nakalagay sa bike bag ay permanent na yun doon. Hindi ko na yun naalis. Ito yung hiwalay na ginagamit ko sa bahay kapag nagpapalit ako ng gulong o nagtatapal ng butas na inner tube. At syempre, mahalaga na meron tayong bike repair stand. Ang hirap ng wala nito, especially kapag nagtotono ka ng kambyo at naglilinis ka ng bike. Nagsisilbi rin pala itong bike stand. Ang susunod naman ay ang mga common tools. Una ay lagaring bakal na pwedeng pamputol ng handlebar at steerer tube ng fork. Better sana kung tube cutter, bibili rin tayo niyan balang araw. Tape measure o metro. Siyempre, kailangan mo na sukatin accurately yung mga lalagariin mo, kaya kailangan natin ito. Martilyo with 2x2 na kahoy. Kung naalala ninyo, ito yung ginamit ko sa pag-install ng caps ng headset dahil wala naman tayong press fit tool. Ideally, wooden hammer kung walang press fit tool. Pero dahil wala ako nun, ito na lang martilyo at 2x2 na kahoy. Sandpaper o liha. Minsan kasi may mga piyesang kailangan bawasan o tabasin ng bahagya para mapagkasya. Very useful itong liha para magawa yon. Meron din tayo nitong mini bolt cutter na nagsisilbing cable cutter ng aking shifter cable at brake cable at cable housing. Pero kung bibili kayo ng pamputol ng mga kable ng bike mo, huwag ito ang bilhin mo. Meron na bibiling cable cutter talaga. Brushes. Very useful itong brush kung ayaw mong maghugas ng drivetrain pero gusto mong tanggalin yung mga pinong buhangin na dumidikit sa drivetrain. Hindi ko na siguro kailangan banggitin pa yung ibang mga panlinis kagaya ng basahan. Alam niyo na siguro yon. Pero gusto ko pong banggitin ang mga consumables, chain lubes, grasa, At itong thread locker para sa mga lumuluwag na tornilyo. Hindi tayo dapat mawalan nito. Ano pa kaya yung mga tools na kakailanganin ko? Kailangan ko rin ba ng wheel truing stand para mapag-aralan ko mag-assemble ng rim set? Pwede. Please comment down below. At i-comment nyo na rin kung ano pa sa palagay mo ang kakailanganin nating tools bilang siklista, maliban pa sa mga nabanggit. Hindi lang po ito tungkol sa pagtitipid. Mabuti rin na may kakayahan kang kumpunihin ang bike mo anytime you want at anytime na libre ka. Hindi yung kailangan mo pa maghanap ng bike shop na bukas. At isa pa, nakakalibang din magbutingting ng sarili mong bisikleta. So hanggang dito na lamang po. This is Becoming Siklista. Please like this video, do not skip ads, and please subscribe. Thanks for watching.